Good morning mga kapraktikal. Ito nga, ang dami ko na naipon ng tag twenty-five, Gis at singko. Naipon nung kasagsagan pa ng pandemic. Ang hirap kasi ibili etong o ibayad sa mga sari-sari store, di ba? At ibili lalo sa mall. Kaya ini, ginawa ko, naipon ko lang. Pero paglilinaw, hindi ito intended na ipunin ha. Kasi bawal tayo mag-hoard ng mga coins. At mapalad tayo at nabalitaan natin na meron na palang nagpapalit na to na hindi mo na kailangan pumunta ng bangko at bilangin isa-isa itong coins na to. Kasi siya automatic na magbibilang nito at papasok na lang sa GCash mo. Uh, kung kasi kung papasok pa natin ito sa bangko, nako, matatagalan tayo sa pila pa lang. At hindi natin maiwasan, baka may mainis na teller na pagbibilang natin ito, no? Kasi matagal talaga bilangin ito at hindi biro ang magbilang kung wala silang coin na uh, tawag doon, coin machine na tinatawag na para magbilang ng coins. So ngayon, eto na, ang dami nito. Magkano kaya ito? Tignan natin mamaya. At pagpunta natin sa mall, uh, meron tayo dito pala sa S M Fairview. Uh, sa, nabalitaan ko, di, meron daw yan sa may department store. Naglagay ang B S P ng coin machine o coin teller machine. Hindi natin alam ang tawag doon exactly. Pero parang ganun na nga yun. Siya ay magbibilang ng kusa ng mga coins na to. Hindi na natin kailangan isa-isahin. Uh, pagpasok natin sa machine, meron ng count, counter doon. Siya nang kusa magbibilang nito. At malalaman natin kung magkano lahat ito. So, ito ay halos kalahating supot at may bigat na almost ten kilos itong coins na to. So, hindi na napapansin, dumami na pala. Kasi san-san ko lang ito nilalagay eh. At nung nakita ko nga, uy, nagulat ako, dami na pala. Kaya kailangan ko nang ipalit to at sayang naman, hindi natin maibibili ng uh, kung ano mang pwede ibili. At least mabili natin to ng pagkain at sa mahal ng bayarin ngayon, mga tubig, kuryente, at mga at mga bilihin ng mga pagkain. At sayang din to ha. Kaya kayo mga kapraktikal, huwag niyo itatapon yung mga ganitong halaga sapagkat pag pinagsama-sama to ay malaking bagay pa rin ito. At ngayon, makikita natin mamaya kung magkano lahat ito.
Pwede nating ipambayad sa kung anumang ah, kailangan natin. Ah, kahit mga singko yan, G's yan. Pag naipon yan, ay nako, malaking bagay pa rin sa atin sa panahon ngayon. Ha. Ah, wag mong mamaliitin ang ganitong halaga.
Press A to start, sir. Dito po, press, press A to start. Then place your coin there, sir.
Ready, post mo ulit.
Lagay kayo kahit konti.
Konti muna.
Opo.
Uh, uh, lahat.
Yan. Sige po, lagay po.
Yun na. Lagay mo na lahat.
Lagay niyo po ulit. Then press A to begin counting po. Yan. Then continue.
Hindi, kaya mo yan. Sige lang, kaya mo yan. Kaya mo yan. two hundred.
Ah, Gcash mo. Ito po Gcash, sir. Gcash Maya.
Ano yan, buhatin mo.
So, kahit na iba-ibang type dito, twenty pesos sama-sama na.
Buhos mo dito.
Yes po, pwedeng pwede na.
Buhos mo. Ah.
Hanggang one cent po.
one hundred eh. Wala na? Ito. three hundred lang pala.
Ah, three hundred lang pala.
Oh, at least.
Pa-check po ng ilalim, sir. Baka may mga return coin.
four hundred forty.
Ay, ay, no, luma ko, wala.
Ito, sir, di na rin to pwede yan. Hindi na rin pwede, sir. Kaya binabalik niya na lang.
Yun.
Then, the rest po, ito rin, sir. Wala na rin talaga. Uh, pa-check na lang po sa ilalim po.
Left, tignan mo.
Pa-double check.
Check.
Okay na po. Wala na po, no?
Okay na.
Sige po, press B na lang po.
Press B.
Yun. Then, take your receipt, sir. Doon po sa labas.
Ito.
Ayun, sir.
Ah, ito pala.
Yun. Then, choose one po kung Gcash Maya.
Magkano yan? Magkano? four hundred forty. Gcash tayo.
Um, click the gray part po. Yan, number niyo po. Oops, paulit, sir.
Ay.
Wala yung zero. X niyo lang. Yan.
Ayun, salamat.
Thank you.
Kunin mo yung plastic. Ah, yes. Ito nga pala yung breakdown ng ating mga hinulog kanina mga coins. Makita niyo meron five, G's at twenty-five cents. Pinakamarami talaga yung twenty-five cents. Umabot ng one thousand eight hundred two pieces. Kaya umabot yan ng four hundred pesos. At doon naman sa five at G's, eh, no, two hundred thirty-eight at one hundred eighty-one.
Yeah, yan. Kaya meron tayong pera ngayon na pambili ng Jollibee. Umabot siya ng four hundred forty pesos. Hindi na masama, di ba? Kung di ka pa pala subscriber sa aking channel, please naman pa-like and subscribe and share na rin. At pahit na rin notification bell para update ka sa lahat ng ating video.